Nasa ating pong linya ngayon si Ka Mody Floranda. Ka Mody, magandang umaga po.
Uh, magandang magandang umaga po, Sir Ted at uh, Ma'am Chacha at siyempre sa ating mga tagapakinig. Magandang umaga po sa lahat.
Opo, pwede ho bang kaunting background lang, uh, paano ho no, humantong sa petisyon ito sa Supreme Court sa inyong, ng inyong grupo?
Ang naging background po niyan ay uh, dahil nga doon sa seventeen city ay uh, magkakaiba ng uh, mga pinapatupad na mga multa uh, na kung saan ay uh, kapag nahuli ka nga sa Quezon City ay uh, pag, uh, pagdating mo ng Manila, kinukonsider na wala ka ng lisensya sapagkat uh, yung uh, usapin nga po ng ticket ay hindi kinikilala ng mga iba't ibang mga city. At uh, naging isang malaking problema din dyan, yung halimbawa galing ka ng Bulacan, tumatagos ka ng Metro Manila o nagdi-deliver ka dito sa Metro Manila, kapag nahuli ka ng Quezon City, hindi ka na makabalik ng Bulacan kasi yung uh, lisensya mo ay confiscated ng Quezon City.
Oh, at uh, kumbaga, komplikado, no, Ka Mody. <laughs> Oh, at saka malaking perwisyo nga kasi kinukumpiska yung driver's license.
Opo, opo, opo.
Opo, opo. Um, sige po. So sa ngayon po, sa inyong, ano ba ang sabi ng inyong abogado? Kasi ang Supreme Court decision, July pa last year, <laughs> pero ngayon lang isinapubliko. Ah, uh, yun ho bang...
Ah, uh, uh, sa ano, Sir Ted, eh, hindi pa na, hindi ko pa rin nakikita yung decision.
Mm, go ahead. Mm.
Pero ang pinaka ang pinaka ano niya, kung naalala po ninyo, nagkaroon po ng ng uh, parang uh, public uh, ng transport uh, assembly noon sa M M D A noong October uh, twenty twenty-three na, na kung saan nga ay uh, isa yan sa mayor na tinalakay yung usapin ng one ticketing system.
Mm-mm.
Kaya uh, uh, October uh, twenty twenty-three ay nag-unite yung ilang uh, mga city na ipatutupad nila yung isang isang uh, anyo ng isang ticketing system. At uh, yung usapin nga ng penalty ay uh, uh, dapat pare-pareho ng, uh, ng penalty kasi halimbawa ang Quezon City, pag nahuli ka ng, uh, ng obstruction dito ay nasa two hundred, uh, uh, nasa three hundred fifty. Pag nahuli ka sa Manila ng obstruction ay nasa one thousand yung, uh, yung penalty. Pag nahuli ka sa ibang mga city ay talagang uh, matataas yung mga penalty. Kaya uh, October twenty twenty-three ay nagkaroon po ng uh, Transport Summit ng uh, dalawang araw sa M M D A at uh, yan po yung isang sa mayor na tinalakay.
Mm-mm. Yun hong pagkumpiska ng lisensya, ano ho ang, ang balita po ninyo? Kasi sa ating pong kaalaman, ang tanging meron po lamang kapangyarihan na mangumpiska ng lisensya ay ang Land Transportation Office. Maliban doon, ang mga L G Us o maging M M D A ay hindi po pinapayagan ng batas. Ano ho ba ang balita ho ninyo?
Opo, Sir Ted, at uh, isa yan doon sa uh, napagkaisahan din ng summit na talagang halimbawa ang M M D A ay uh, hindi pwede mangumpiska ng lisensya dahil uh, hindi siya, kung hindi lalo na, kung hindi siya deputized ng L T O. Kasi ang may authority lang na mangumpiska ng lisensya ay yung, uh, yung L T O kasi sa kanila sila yung nag-i-issue ng lisensya.
Mm. Mm.
Kapira lamang, kung sila po ay uh, deputized, uh, dinideputize ng L T O, pwede po sila manghuli ng, uh, pwede sila mangumpiska ng lisensya.
Mm.
Pero kung hindi po sila idinideputize ng, uh, ng L T O, hindi po pwedeng manghuli ang uh, M M D O ng L G U.
Mm. Mm, mm. Opo, yun po, at least uh, maliwanag ito sa mga nakikinig sa atin kasi may debate din yan eh. Pag hinuhuli ka, kukunin lisensya mo, eh, sandali lang, saan ko tutubusin ito? Paano ito? Eh, for example, taga, taga-probinsya ka, kukunin lisensya mo, eh, saan mo kukunin ito? Hindi ka na makakaluwas kung may pupuntahan ka na lalawigan. Sige po, anong balak ng inyong grupo ngayon? Uh, makikipag-ugnayan ba ho kayo sa M M D A para maiplansya na ho ang lahat ng regulasyon?
Ang, uh, ang alam ko po ay uh, noong October twenty twenty-three ay uh, ini-implementa ng, uh, ng M M D A yung uh, usapin ng uh, one ticketing system batay po doon sa naging resolution nga ng Transport Summit ng uh, October, kung di ako nagkakamali, October thirteen, thirteen and fourteen sa M M D A po yan.
Mm. Mm. Mm.
At uh, nagkaroon nga po ng uh, nagkaroon din ng hearing uli, ano, nagkaroon ng meeting uli yung uh, seventeen city at nag-unite nga sila doon sa one ticketing system.
Mm. Opo, pero ang Caloocan yata hindi na, wala pa eh. May mga L G Us na sumang-ayon na po at mayroon na rin pong uh, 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 pahintulot ang, ang, ang konseho, pero may ilan pa na hindi pa po tumatalima dito po sa one ticketing system na ipinapanukala ng M M D A, Kamodi.
Opo, tayo, kahit po yung Makati ay uh, hindi po kinikilala ng, uh, ng, uh, ng Makati yung uh, uh, resolution ng M M D A.
Oo. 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 Well, eh, yaan po, eh, kung dati eh, nauuso ang Tung at Song Dynasty, eh, dyan, eh, Binay Dynasty yan.
Opo.
<laughs> Mahirap. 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 Mahirap natin hong banggain ang kaharian dyan kung sakasakali ngayon. Maliban na lamang kung talagang sila'y mamanduhan din po ng, ng council na sumunod, ano ho, dito po sa Supreme Court decision. Sige po. So, uh, opo, may pahabol lang kaming tanong, Kamodi.
Opo, opo.
Um, kumusta po itong inyong modernization fight?
Opo, sir.
Uh, kasi ngayon, uh, wala, walang ingay dahil, hindi, di ba ang deadline nito April?
Opo, Sir Ted, at uh, uh, mula po noong January, tayo po ay nagkaroon ng apat na hearing sa Kongreso at uh, isang inaantabayanan po natin yung maging resolution ng uh, House Resolution kaugnay nga dito sa uh, sa P U B M P.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kaya't Uh, ang alam natin, bago po mag, uh, magsara ang Kongreso, <clears throat> ay magkakaroon pa ng isang uh, uh, pub, isang magkakaroon pa ng isang public hearing.
Mm.
Sa, sa ngayon, Sir Ted, ay uh, totoo po 'yon, ang ating pong deadline ay hanggang April thirty-one, yung ating uh, yung ating uh, paghahanap buhay.
Mm.
Kaya kaya iginigit talaga natin sa L T F R B na baka mas uh, talaga masusing pag-aralan itong progr- programang ito sapagkat uh, mismo sa hearing sa Kongreso, Sir Ted, ay uh, Ma'am Chacha, ay halos hindi rin makasagot talaga yung mga kinatawan ng, uh, ng mga ahensyang ito yung sa ilang mga question ng, uh, ng, uh, mga, ng mga congressman.
Mm. Mm. Mm.
Kaya uh, tayo ay uh, tuloy-tuloy po tayong uh, humaharap sa mga pagdinig sa, sa Kongreso at uh, siyempre tuloy-tuloy tayo naglulunsad din ng mga pagkilos para itulak yung ating uh, yung Kongreso na talagang ay ibasura itong uh, P U B M P na ito sapagkat uh, talagang magsasuffer dito ay uh, hindi lamang ang mga driver at mga operator kundi mismo yung ating mga mamamayan.
Mm. Mm. Wala, wala ho bang mga miyembro ninyo ang, ang ano, ang uh, nagkusa ngayon lumapit dito sa L T F R B, doon sa cooperative uh, uh, ano na ito, uh, agency na ito para magpa-kooperatiba o magbuo ng korporasyon bilang tugon sa uh, P U V Modernization Program?
At sa, sa ngayon, Sir Ted, ay uh, kung sa grupo po natin sa Piston, bagamat uh, mayroong mga ilang mga individual na mga operator, ang talagang uh, naobliga sila na mag-apply ano, ng, uh, ng kooperatiba, ay uh, sa ngayon ay uh, maraming uh, nagbabaklasan doon sa usapin ng corporation at ng kooperatiba sapagkat uh, nakita nila yung sa panahon na uh, sila yung may hawak ng kanilang kabuhayan, ay uh, nakakapagpaaral pa sila ng kanilang mga anak at uh, nakakakain sila ng sapat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa ngayon ay halos hindi na sila makapagpaaral ng mga anak.
Mm.
Kaya uh, sa ngayon ay marami pong uh, bumabaklas sa, sa kooperatiba at saka dito sa corporation.
Mm.
Batay din naman ito do sa inilabas na uh, M C, ano yun, twenty twenty-four dash zero zero one na kung saan ay uh, pinapayagan ng, uh, ng D O T at ng L T F R B ang mga individual na bumaklas o umatras sa programa ng uh, modernization.
Mm. Mm, so merong mga sumali pero parang nagsisisi o kaya ay umatras dahil nga sa nahihirapan doon sa kanila pong binabayaran na utang para sa kanilang mga jeepney ng kooperatiba, Kamodi.
O- Opo, Sir Ted, at uh, talagang uh, kahit sa hearing sa Kongreso ay uh, talagang uh, marami na ng mga kooperatiba talaga na, na talagang dumadaing at uh, inamin naman nila nung uh, panahon po na may service contracting ay talagang kumita yung uh, mga kooperatiba at yung mga corporation.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero nung matapos po yung yung uh, yung service contracting ay uh, dito na sila talaga na, nahihirapan at mismo yung kanilang naipon ay uh, nauubos na sa kababa, kababayad nga ng, um, ng motorsisyon ng mga kinuha nila mga minibus.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya uh, sa ngayon, Sir Ted, ay uh, Uh, tayo naman ay tuloy-tuloy tayong naninindigan kung silalim po ng uh, modernization program, dapat sa balangkas po ng uh, rehabilitation, hindi necessary na tayo ay bili ng bili ng mga itinatapon dito ng China, no, na kung saan nga ay binubuli yung ating mga mamamayang Pilipino.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Pero bakit na pinapayagan pa rin ng gobyerno natin na ipasok dito yung overproduction ng mga bansang ito na kung saan ay uh, ito naman, Sir Ted, ay sa pagpapakita ito ng overproduction ng China na naghanap ng bansa kung saan pwede nilang itapon yung kanilang mga overproduction.
Mm.
Ito pong Euro four, uh, Euro four, Sir Ted, uh, Ma'am Chacha, ay mga uh, peace out na rin ito sa China at saka sa Japan sapagkat sa ngayon po ay Euro, uh, Euro seven hanggang Euro eleven na po yung kanilang engine.
Mm. Mm.
Kaya uh, tayo, tayo rin na magsasuffer. Kaya totoo po yung uh, sinasabi ni Congressman Bosita na sa darating na panahon ng Pilipinas ay magiging tambakan ng mga sira-sirang mga minibus ng iba't ibang mga bansa.
Mm. Opo. Sige, sa panghuli po, uh, short reaction Kamodi, dito po sa balak ko ng D O T R, L T F R B na dagdagan ng, ngayon po kasi tatlo itong motorcycle taxi. Balak dagdagan ng pito? Anong bal-, <laughs> anong reaksyon nyo dito?
As uh, sa atin, Sir Ted, ay tayo naman ay uh, uh, hindi naman tayo tutol doon sa, sa pinamagkaroon ng kabuhayan yung ating mga mamamayang Pilipino. Ang, ang sa atin lang ay dapat masusing pag-aralan ng, uh, ng D O T R at ng L T F R B itong kanilang uh, programa na additional na mga unit, ano, na mga motorcycle unit, dahil sa uh, sapagkat uh, malaki talagang epekto ito hindi lamang sa ng mga jeepney kundi sa lahat ng ating muda ng ating pa mga public transport.
Mm. Mm.
At uh, siyempre, yung usapin po din ng seguridad mismo ng ating mga pasahero ay dapat uh, pinag-aaralan ito ng, uh, ng L T F R B at D O T R.
Mm. Mm.
Dapat ito ay nagkakaroon po ng uh, malalim na konsulta, konsultasyon, hindi lamang sa mga nag-a-apply, kundi dapat mismo yung ating mga mamamayan ay maging bahagi ng uh, pagsasaayos ng uh, programa na gusto nilang ipatupad.
Mm. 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 Sige po, salamat na marami, Kamodi, sa inyo pong ibinigay na panahon sa ating programa. Mabuhay po ang Piston. Salamat po.
Maraming salamat, Sir Ted at Ma'am Chacha. Magandang umaga po sa inyo at lagi po mag-ingat.
Thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.